Matindi po yung banta ng mga Marines dito kay Lacson. Si Pinky Lacson na yan. Tahasang sinabi nitong mga Marines na magkakaduguan daw. At ang alam natin dyan ay talagang nagkuka na sila. Nagpoporma na itong mga Marines na ito. At dahil sa nakikita na itong si Lacson at saka itong Sotto na ito, bias ito. So nakikita na nitong Marines na ito at yan pa, kagaya nun, pinalabas na fake daw yung pagpapanotaryo nito, yung Guteza na yun na nag-witness diyan sa kwan, sa Senado. Ngayon, kung ano-ano mga sinabi nila, ayan, lumabas na po na yung abogado mismo na gaga na yan, na nag-notaryo na yan, na itinanggi niya yung siya nagnotaryong gagang abogado na yan, ayan, ididemanda na po nila. At ayun nga po, ang matindi, talagang pinagbantaan na itong si Lacson na ito na magkakaduguan na. Anyway, para lang po masatisfy kayo, ay meron po akong ipapanood sa inyo. Pero bago po, pero pagkatapos po niyan, ay sasabihin din po natin na ito palang si Sandro Marcos din ay sangkot din po pala dyan sa mga putang inang mga pa na ito. Anyway, mamaya na po yan. Ito na muna para matapos tayo, no? Okay. Ito.
Pangatlo, huwag mong idaan sa panggugulang, sa panggugoyo o pananakot ang sitwasyon na to. Matagal na kami nakahanda.
Yan.
At pakatandaan mo, ang Marines ay soldiers of the Filipino people. Magkakaduguan tayo.
O yan.
Pinaalalahanan lang kita, Mr. Lacson, dahil hindi ka nanalo.
O yan.
Wala kang kwentang tao.
Napatay na. Grabe. See? Wala kang kwentang tao, pinapalalahanan lang kita, magkakaduguan tayo. So yan na nga po. <clears throat> At sige na. Mga sir, umpisahan nyo. At ayaw ko magsabi dito kung anong pwede kong itulong sa inyo. Pero pag nandyan na, ay basta wala akong sasabihin. At yan po yan. Kasi nga po, napapagko na po ito. Yung pakikipagkita po niya ni Lacson na yan kay sa mga Discaya, ay talagang panda po yan at may nakaamoy po na bilyones ang involved na naman dyan.
Kaya sabi ko nga sa inyo rito, mayroon bang maputang mga kanito na matino? Walang matino dyan. Sa tuwing nakikita ko na itong mga ibinabalita, yung mga nababaha. Kagaya ngayon, itong Paulo na naman to. Hindi ba't napakarami na naman binaha? Hindi kaya dapat itong mga putang inang mga congressman at mga senador na itong mga putang mukha na ito. Dapat ito yung mga nilulublob dyan sa baha eh. Sige, Maren, mga Marines, umpisahan nyo. Bawat mahuli natin, or ilulublob natin sa baha yung mga yan. Lahat ng mga kawatan, mga congressman, mga senador, ako mismo ang idudukdok ko yung mga mukha nila dyan sa baha na yan. Tangina. Nanggigigil ako sa tuwing nakikita ko yung mga naglalanguyan ng mga tao. Yung mga ang dami-daming mga nasisira ng mga gamit nitong mga taong ito dahil dyan sa baha na yan. Ha? Buisit kayo. Nanggigigil talaga ako. Hindi ko maiwasan talaga manggigil din sa mga hayop na ito. Nako. Ay, ewan ko na lang. Dapat yan ang mga kwan kayo. Ingod-ngod kayo dyan sa mga baha na yan eh. At hindi lang kayo basta ingod-ngod. Talagang dapat i-kiss-kiss pa yung anak ko. Ewan ko lang. Ay, sana bigyan ako ng pagkakataon na malapitan ko itong mga animal na mga kawatang ito. Talagang, naku, Diyos mio. Nakakapanggigil eh. Imaginin mo, yung lalo na itong mga nasalanta na lindol dyan sa Cebu. Grabe. Makukan ka na lang eh, dalawa lang eh, yung maiiyak ka sa galit eh. O ito na naman Paulo na ito. Hindi ba't ang dami na naman na pinsala? Sino ang di manggagalaiti dito? Tapos ngayon mababalitaan mo na ito rin palang si Sandro Marcos ay involved din sa 1.7 billion. 1.7 billion na mga ghost project na yan.
Kaya sinasabi ko rito, may matino pa ba dyan sa mga kongresista na yan? At saka mga senador? Ito, hindi nyo alam mga kaibigan. Sabi ko, mga ilang araw na lang, anumang oras mula ngayon magbabarilan sila dyan sa Senado. O di ba si Imee Marcos? Nagko na, umayaw na doon sa group chat ng mga senador. O, umalis na. Sila-sila nagbabangayan na. Wala na. Sino pa ang magtatanggol ngayon dito sa mga kababayan natin? Grabe, hindi na ba kayo naawa dito sa mga kababayan natin? Kitang-kita nyo naman kung papaano masira yung kanilang kabuhayan at yung kanilang mga gamit na naipundar ng ilang taon nilang pinaghirapan. Tapos ganun-ganun na lang. Dahil sa inyong walang humpay na pagnanakaw, yan ang nangyayari. Bilyon, trilyon, trilyon ang ginagastos dyan sa mga proyekto na yan na wala naman pala. Grabe. Sino hindi bang gigigil dito? Kaya nga minsan na talagang kamura-mura talaga kayo mga hayop kayo. Wala na pong rumirespeto sa inyo. Magsipaglayasan na kayo dyan. Wala na ang rumirespeto sa inyo dahil ang alam ng mga tao, mga putang makawatan kayo. Isa pa itong Sotto at saka itong Lacson na ito. Pilit nilang pinagtatakpan itong si Romualdez na ito. At saka itong si Zaldy Co na ito. Pilit nilang kanyan. Ha? Eh, kaya sabi ko nga sa inyo, bilyon-bilyon po ito, bilyon ang pinag-uusapan dyan. Zaldy Co at saka kay Romualdez na yan. Kumpadre! Kumpare! Ni Sotto itong si Romualdez, bilyonis yan. Para lang pagtakpan nila ito. At ang isa pa, <clears throat> ang isa pang abangan natin maliban dito sa mga Marines na ito, na anumang oras ngayon ay magdideklara na sila ng gira. Ah, dito pa sa mga kwan, sa tawag dito, sa loob ng Senado mismo, anumang oras mula din ngayon ay magpapalit na, papalitan na po yung Sotto na yan. Isa rin po, mga bayaran ito, mga hayop na ito, wala na pong mapipili kahit pa sino. Mga putang mapan kayo. Nakakapanggigil kayo, mga hayop kayo.
Pinangalanan na yung mga senador ni Discaya. Lahat mga congressman, halos lahat nasa listahan na. Ito pang putang inang mga ICI na ito na itinalaga nitong sikwa na ito. Marcos na ito na para pagtakpan lang yan. <clears throat> Ha? Kung talagang gusto nila ng transparency, bakit hindi nila i-public? Kagaya ng hearing dyan sa Senado, yung investigasyon sa ICI. O, malay ba namin kung ano yung mga pinag-uusapan nyo na dyan? Kung ano na nangyayari? Nako po. Bukas lang tatalakayin ko rito yung nagkakaonsihan na itong mga animal na ito, kaya nag-aaway-away na lahat. Pinag-aawayan nila, walang pagkakaiba yan na parang mga asong ulol itong mga ito, ng mga politikong ito, senador at saka kongreso, pinag-aaway na isang buto ng bulalo. Yan yung mga trilyones na pera. Kaya nag-aaway-away na itong mga hayop na ito, ng mga walang kakwenta-kwentang mga tao. Sinabi na ng Marin, ikaw Lacson, wala kang kakwenta-kwentang tao. At baka nga raw magkaduguan na tayo. Maliwanag yan. Kung ikaw ay naging chief of police dati, huwag mo igaya dyan sa mga Marine na yan dahil ikaw wala ka sa kalingkingan yung training ng mga Marines. At yung mga Marines na yan, mayroon mga sariling paninindigan yan. Hindi kagaya mo na isa kang bading! Bayot! Lahat na lang papatulan mo, pati si Barzaga, papatulan mo. Wala ka nang ibang pinatulan. Marcoleta, si Imee Marcos, pinatulan mo na rin. E di isa kang bading. Kaya nga walang matino dyan sa inyo eh. Mapapagkatiwalaan mo ba yung mga hayop na ito? Sotto at saka Lacson na ito, wala. Kitang-kita na mga kababayan, ha? Mga kababayan. Kitang-kita na natin kung papaano pagtakpan itong si Romualdez at si Zaldy Co. Kaya tinanggal na nila yan, si Magalong na yan, dahil lumabas na na ang mastermind yan ay si Marcos. So ano pang gagawin natin? Sugurin na natin ang Senado, Kongreso, Malacanang. At ingod-ngod na natin silang lahat dyan sa baha.
Pucha. Sino ang hindi manggagalaita rito? Makikita mo. Ayan, kadami-daming mga nagkamatay dyan sa Cebu. Dyan sa mga bagyo na yan. Dito sa amin, sa kwan dito sa Mindoro, dyan, malayo po kasi dito sa amin yung mga ginawa nilang kwan. Ginawa nilang mga ghost project na yan. Malayo po dito sa akin. At dito po sa akin kasi hindi ko problema kahit nga po bumagyo ng isang buong isang taon na ibubuhos niya yung drum-drum na ulan, hindi po ako apektado rito dahil sabi ko naman po, <clears throat> ibang klase po itong kinalalagyan ko. Ayaw ko na pong i-emphasize pa. Pero ang sa akin po, hindi naman po lahat ng tao makaka-afford ng gumawa ng ganitong tirahan, kumbaga. Hindi po lahat ng tao. At hindi rin po lahat na kahit na mayayaman yung mga ibang tao dyan, ay hindi po nila ito, kumbaga, madalang po yung tao na papagkalooban ng ganitong pwesto. So, ibig ko po sabihin dito, kung tutuusin po ay hayahay lang po ako. Kung tutuusin po, ano bang pakialam ko <clears throat> kung magbagyo ng magbagyo? Total, hindi naman ako apektado, sinabi ko nga sa inyo. So, kaya sabi ko nga, hindi lahat ng tao ay makaka-afford nitong kung saan ako naroroon ngayon. Pero, yung nakikita ko, itong mga kalagayan nitong mga kababayan ko, ang hirap-hirap na nga ng buhay. Babahain ka pa. Yung television nila na halos ilang taon nilang pinag-ipunan para makabili ng television nila, masisira lang dahil binaha. Kung ilang taon nilang pagsisikapan na makabili sila ng salaset na simpleng salaset, mababaha lang. Dahil sa mga pagnanakaw nitong mga buisit na mga demonyo dito sa ating bayan.
Ramdam ko po yung sakit ng nararamdaman nito mga kababayan natin. Kaya ganun lang po ako manggalaiti. Sabi ko nga rito, kung ako lang sana. Sabi ko nga eh, bakit nga ba ako nanggagalaiti samantalang maganda yung kalagayan ko sa buhay? Maganda yung tinutulugan ko, maganda yung pwesto ko. At sabi ko nga, kahit pagkagira pa nga eh, hindi ba't ko natatandaan ninyo, lahat ng mga subscriber ko, pag nagkagira at magpapakawala sila ng virus ang kalaban, dito pwede kayo sa akin. At dito, hindi na kayang abutin ng bala or ano pa man ito. Ayaw ko pong i-elaborate pa kung anong klase itong binild up ko na ito. Na kahit na anong gira, walang kwan dito. Kaya yun po yung sinasabi ko. Dati pa, may mga video po ako dyan. Dahil noong nagkakagirian itong China at saka itong Pilipinas na ito. Kaya sinasabi ko, mag-ready lang kayo mga subscriber ko dahil mag-a-announce ako kung sakasakalit matuloy ang gira. Kasi ang gira po ngayon hindi na barilan. Ang gira po ngayon ay lason o di kaya virus. At yun po yung sinasabi, nandyan po yun sa video ko. At sinasabi ko po sa inyo na willing po akong arugain kayo dito lahat ng mga subscriber ko. At hindi po nababago yan, utak ko na yan. Ang isip ko na lahat kayo ay dito ko ilalagay. Lahat po kayo pwedeng-pwede pong magkasya rito. Tagusan po ito. Magmula sa isang bundok papunta doon sa pangalawang bundok. Oh. Kaya nga mayroong kwan eh. Hindi ko lang ina-announce dyan yung Verana Underground Resort. Kasi nasa ilalim kayo ng lupa pero may resort. Oh. Mayroong tubig. Mayroong kwan yan ha, running water yan. Kaya dito kahit mabuhay tayo, mabubuhay tayo kahit ilang taon dito. Kung halimbawa magkakaroon ng gira ng ang labanan ay lason at mga virus. Dito hindi, safe na safe kayo rito. Pero darating ang araw na ipapakita ko rin po itong Verana Underground Resort ko. Pero sa ngayon, dahil sa mga hindi katiwa-tiwala na mga kwa na ito, na mga politiko ngayon, na mga kawatan, hindi ko pa pwedeng i-sabihin to.
Yun po yung sinasabi ko na hindi ko kailangan ang anyway. Kaya nga po ito yung mga mayroon pong kwan nito. Mayroon pong tatlong politiko ang nakarating na po dito. Mismo dito sa lugar ko. Kaya sinasabi nga nila ibang klase dahil may mansyon sa ilalim ng lupa. May resort sa ilalim ng lupa. Ito na po yung bunga ng yung iba na pinagbilhan ko ng mga kamuting dilaw. Yun po ang pinang-develop ko rito para sa ganon dumating man yung araw na magkakagira na ang gamit lason o virus, lahat ng mga subscriber ko dito kayo. Balikan nyo po yung mga video ko. At hindi po nababago yung desisyon ko ngayon. At sinasabi ko po yan, mag-a-announce ako kung sakasakali man at magkatuluyan ng gira. Aktibo po yung sinasabi kong tatlong politiko. Active ho hanggang ngayon. Yung nakarating dito. Kaya ang kondisyon ko lang sa kanila dati, huwag na huwag na huwag ninyong ilalantad ito. At awa naman ng Diyos ay marunong naman silang kausap. At wala pa namang naglalantad sa kanila nito. Kaya doon sila nagkakwan. Doon sila nagtaka kung bakit may mansyon sa ilalim ng lupa. Kung bakit may resort sa ilalim ng lupa. Running water po yan, ha. Yan po yung mga, dahil yun naman pong ginastos ko rito, yun naman po yung bunga nung sinabi ko sa inyo na swinerte lang ako dahil doon sa pinakain kong matanda. So aside yan, hindi na po ako, kaya hindi ko po kailangan ng kwan dito eh, yung tipong yung mag-iimbak ako ng mga luxury car. Hindi po. Hindi po yan ang inisip ko. Ang iniisip ko po rito, nag-iimbak lang ako ng mga kailangan if ever na magkagulo. Mayroon akong pangpakain sa lahat ng mga subscriber ko na mananatili dito para umiwas sa mga virus. Yun po yun. Pero kung lang, Nako. Kaya sasambulat balang araw sa inyo yung makakabasa na lang kayo dyan ng Verana Underground Resort Hotel and Restaurant. Doon kayo mag-isip ngayon. Ilalim ng lupa may mansyon. Ilalim ng lupa mayroong resort. Ganun lang yun. Kaya yung sinasabi ko rito, dito, ito mismong pwesto ko na sinasabi ko na nandito sa basement, yung mga buaya ko ay dito po sa kabilang side dito. Imagine niyo, bundok ha. Kaya sinasabi ko, itong mahuhuli ko ng mga pana ito, mga politiko, mga kawatan ito, maniwala kayo sa akin kundi magragumo pag pinapak kayo nitong mga buaya ko rito. Total, mga buaya rin lang kayo, di ipapalamon ko rin di sa kayo sa mga buaya ko rito sa basement ko. Mga bullshit kayo. Nakakakwan, nakakagigil. Ayan, kagabi na naman, nanonood ako ng balita. Grabe yung mga hirap na hirap natin mga kababayan. Wala na nga makain, binaha pa. Nilindol pa. So saan nang pupulutin itong mga kababayan natin ganito? Ganito na lang ng ganito, ganito na lang habang buhay na lang. Hindi man lang sila makaranas ng kaaluwanan sa buhay itong ating mga mahirap na kababayan dahil sa mga putang ng mga politikong to. Kaya dapat na talaga sinasabi ko, pinapatay na ito. Lahat itong mga kawatang ito. Hindi na dapat binubuhay itong mga ito. Dahil sila ang totoong piste ng lipunan. Isa pa siguro sa mapapaisip kayo, kung dito ba sa ilalim ng lupa na ito ay mayroon akong kuryente. Mayroon po. Wala pong pinanggagalingan. Hindi po nakatap ito sa Ormico kasi Ormico po ang tawag dito sa amin. Yung electric. Kung dyan sa Manila, Meralco. Dito sa amin po sa Oriental Mindoro, Ormico po ang tawag ng kuryente. Hindi po ako nagpa-install dito. Pero 24/7 po ang kuryente ko rito sa ilalim ng lupa. Ilalim ng bundok. Oh. Lahat po nandito na.
Kaya maglalakas loob ba ako na magsabi dati sa inyo na if ever maghanda lang kayo, kung sakali-sakali at hindi na maiwasan ang gira, lahat ng mga subscriber ko iipunin ko at dito kayong lahat. Maluwag pa po kayo rito, kasyang-kasya kayo rito. At mayroon po itong kwan, mayroon din po itong pag lumabas po kayo, ha, hindi po mahirap, may sasakyan po. Hindi ko na sabihin kung anong klaseng sasakyan. Tapos halimbawa kung gusto nyong magtanim-tanim doon halimbawa sa ibabaw ng bundok, pwede po. Lahat po dito, may access kayong lumabas, may access kayong kung papaano ba. Kaya dito, dahil palibasa nga, talbos-talbos lang ang kinakain ko, kaya buhay na buhay po ako rito. Oh. Ganun lang po. At kung sasabihin niyo, mamamatay kayo rito kasi <laughs> hindi nyo kayang kumain ng talbos, ay huwag po kayong mag-alala. Nakakapagbigay po ako ng dyan sa labas ng mga tulong sa mga kababayan natin. Regular po yan. So, wala po kayong dapat alalahanin kung nandito kayo sa akin. Yun lang ang masasabi ko. At ulitin ko lang po. May warning na sa iyo, Lacson, ang mga Marines. Anumang oras ngayon, magdideklara ng gira ang mga Marines at magkakaduguan na. So, sabi ko nga, ayaw ko pong i-emphasize dito. Basta pag sinimula ng Marines yan, ay wala kayong alalahanin kung kayo ay magutom habang nakikipaglaban kayo, wala po. Sagot ko na po yun. So, siguro po hanggang dito lang at nakakabuisit lang. Nakakaiyak lang yung makita natin na mga kababayan natin na naglalangoyan sa baha. Nagkakamatay dahil sa baha. Dahil dito sa mga magnanakaw nating mga politiko, yan ang resulta. Kaya dapat lang sa inyo na kapag kanahuli ko kayo, ingod-ngod ko kayo dyan sa baha na yan. Mga buwaka ng ina nyo. Sa lahat po ng mga subscriber ko, ito't may bagyo na naman, ingat po lagi. Yun naman po lagi ang sinasabi ko, mag-ingat, mag-ingat. Dahil po mahirap ang magkasakit. Dahil Napakamahal po ng mga gamot. So iwas po kayo. Kung hindi po kailangan na lumabas ng bahay, huwag na po kayong lumabas ng bahay. Pero kung hindi naman po maiwasan na hindi kayo lalabas ng bahay, kailangan ay huwag kayong nabababad sa ulan. Lalo na po yung mga anak po ninyo ha, na mga bata. Yan po mga bata na yan ay sanay na sanay doon sa maliligo sa ulan. Hindi po kayo nakakasiguro dyan sa ulan na yan, tubig ulan na yan, kung sinabayan ng China yan nang magpahalo ng mga virus o lason dyan sa ulan na yan. Kasi pwedeng pwede po yan gawin. Kaya huwag po ninyong pinapayagan yung mga anak ninyo, mga bata na naliligo sa tubig ulan. Yun po lagi ang sinasabi ko. At para po huwag po kayong magkaroon ng problema sa buhay. At bilang pagwawakas po ay nais ko lang po muna, nais ko pong ulitin sa inyo ito. Sa lahat ko mga subscriber, mahal na mahal ko po kayong lahat.